Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo. <laughs> Oh, dito na kami.
Dili man ko siya mutuo, kuya. Di siya mutuo ng
Dito mo to. Oh, <laughs> ito na yung ating mga idol, oh. Nagkita na talaga, oh. Kaya, ang liit ng bahay nila.
Sobrang liit.
Sobrang liit na hindi na kami magkapangitaan sa <laughs> liit. <laughs> Naghahanap kami. <laughs> Ayan, oh. See? Oh, sige, mauna kayo doon. At kukuha kayo. Talagang iba-vlog ko ito mamaya. Eh, dito ko upload. Yeah. Oo. Yeah, see?
Slipper ko ako slipper.
Ayan po, no? Ang liit ng bahay nila, no? Ayan, no? Hindi na kami magpangitaan <laughs> sa liit. Oh, see? Ano masay nyo? Ayan po. Wow. Oo. Ito po nakikita sa ano, pag yung nasa isla.
Amo na yung original na tinago, te.
Yan.
Ganyan ang dating tinago talaga. Ganyan lang siya.
Grabe, no? Laki.
Isa lang ang
Ngayon lang ako nakakita din ng bahay na ganito. Yan.
uh,
Ayan. See? Ayan na yung isang ano natin. <laughs> Hindi siya makapaniwala na pupunta talaga ako. Puro lang kami sa messenger na <laughs> nag-uusap. Oh, ngayon, nandito na, oh. Up close and personal. Yan. <laughs>
Yani. Sa may magtuo na mo ari.
Ayan. <laughs> Yan maganda, mga surprise ba? <laughs> Yeah, ayan po.
Barbecue kayo na, dami barbecue na. Redor sa may minum mo inom ko.
Di naman kuminom ko ron. Di ba na-operahan ko?
Adi na. Kaya na palitan na kada ko.
Sabaw naman lang ako sa kanon. <laughs> Ayan po. Lalaki ng mga painting.
Te diri mo tibi ito hangin diri te.
<laughs> Oo.
Dili mo tayo may hangin dito ite.
Yeah.
Pero ini ha.
Tutur kayo sa bahay ng aking idol.
Ate.
Yan. <laughs>
Di pa naman na kabit namin yung mga chandelier na ano naman yung mga chandelier pero magpakabit na mo eh.
Aha. Yeah. Hindi pa tapos to. Mga ano pa lang to. Wala pa yung final touch talaga. Ayan, oh. Oh. Yeah. So sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, <laughs> huwag niyo kalimutang ipindutin lahat yung bell notification natin para lahat ng mga video na ano, ma-updated kayo. Ayan. At tingnan mo naman, oh, saan ka pa? Eh di wow. <laughs> Anong parang ano ba tong ano na to, me?
Abstract, no?
Abstract, oh. Lloyd, di namin sa balay nila Gypty. Dire sa Banban. Ayan. Ito ba nakikita pag ano? Yung sa nasa dagat ka?
Oo.
Oo. Ayan. Tapos doon naman tayo sa mga muher. <laughs> Mga muher. Tingnan mo naman yung mga ano, mga muebles, oh. Talaga naman. Oo, galing, no? Ayan. Oo. Ayan ata yung ano ng tinago eh. 'Di ba?
Oo.
No. So, saan ka pa? <laughs> Dito na. <laughs> Ayan. Tingnan niyo naman po yung mga muebles ng aking isang follower dito. Hindi niya akalain na magkikita talaga kami. Dito lang kami nag ano.
200,000 sa
Dito lang kami sa Messenger nagkikita at saka dun sa mga pinapakita ko sa vlog na ano. Ayan. Sa ano pa to? So ito naman. Ito naman si Madam. Oh, saan ka pa, Madam? <laughs> Ako'y Ginoo ko. <laughs> Ayan. Oh, ayan. Oh, saan ka pa? Oh, nga pala, ulitin ko ulit. Happy Mother's Day sa inyong tatlo. Ayan. <laughs> Oh, saan ka pa? Dito na. Oh. <laughs> Andito ko sa taas. Oh. Kaya nga sobrang liit yung bahay nila. Sabi ko nga, hindi kayo magpakitaan eh. <laughs> Ayan, bumaba si Bossing. Kukuha lang daw siya ng ano, ka-table namin tatlo. <laughs> Ka-table! Talaga gano'n.
No, lagi mo naman deposit kayo.
Oh.
Pili mo naman eh.
Naku, meron pala siyang ano dyan eh. Yung pangalan nito, reserva eh. Yeah, oo. Tapos pag meron pa ditong ano talaga, oh.
Ayun, hangin na. Sabi niya.
Yan. Sabi mo naman.
Kanta makakante.
Mapapaano na lang tayo. Sana all.
Kanta tayo.
Yeah. Ay, nandito pala yung lucky ano ko to eh. Si Pragi Pragi eh. <laughs> May naalala ka niyan, friend? <laughs> Pragi Pragi, oh. Ayan, kaya mamaya magkakantahan daw kami kahit sintonado.
Ay, ang laki ng frame mo.
Oo. Ayos.
Kuante, pinapa, ano niya, sa cousin niya. Canvas.
Let.
So ito po yung tour ko sa inyo dito sa bahay ni bossing ko. Ayan. <laughs> Galing, oh. Ayan, tingnan niyo yung mga muebles, oh. Sa baba naman to, sa pinaka first floor. Hindi ko lang nakunan dahil nga pumunta kami dito. Gabi, hindi siya maniwala na pupunta rin kami, magkikita kami ng personal eh. Dito lang kami nag ano sa ano namin, sa vlog ko. Ayan. Ngayon, up close and personal na talaga, oh. Diba? Mamaya, yung ano naman, yung sa drone. Papakita ko yung kanilang resort. Kaya pangalan nito sa mga gustong pumunta dito sa amin, sa hindi naman talaga amin to, sa lugar ni ano, ni Commander in Chief. <laughs> Yan, makikita nyo ang beauty ng Tinago. Yan. Okay?
2,000 years later.
Don't be so afraid, don't cry, don't cry, this is my life. Don't cry, so maybe you can do, baby, don't cry. Don't cry, no baby you can feel, baby you can do. Don't cry, cry, this is my life. Don't cry, love is your life. No baby you can do, baby you can do. Don't cry.